Sanay na akong habulin ng aso eh. Shoo! Uy! Ah! Ay! <laughs> Woo! <laughs> Di umabot!
Niloloko mo lang yata naman ako eh.
Bakit po? Nagtatanong lang na po ko, inay.
<laughs>
Saan ho itong baga ano, sa barangay hall? Ako, kini-question nyo na.
Para ko niloloko mo eh. Alam mo pa, tumbaga uno ka eh. Ay, siyempre alam mo na pasikot-sikot dito.
Oo. Hindi ho.
Ay.
Thank you po, tay. Okay po, mas gusto ko ho. Diretso din eh. Diretso daw, bahayan, oh. Di pabalik na tayo sa sarap buhay. Ano lang. Shoo! Uy! Ah! Ay! <laughs> Woo! <laughs> Di umabot! <laughs> Saka na tayo mag-hanging bridge. Sanay na akong habulin ng aso eh. Di na ako kinakabahan. Tama. Di na tayo patumbaga sa uno. Yun. XC. Nay! Pasan po ang Tumbaga uno?
Ano nga?
Papunta akong barangay hall.
Ah, bakit?
Ha?
Taga saan ka?
Doon ho, sa may barangay hall.
Ha?
Sa may barangay hall ho.
Taga saan ka tutoy?
Doon ho, kay Kapitan Manding.
O bakit ano? Hindi mo alam.
Ako ay November lang lumipat dito.
Ah, ito na.
<laughs>
Oh, ito, ito, ito ka. Ang niloloko mo lang yata naman ako eh.
Bakit po? Nagtatanong lang na po ko, inay.
<laughs>
Saan ho itong baga ano, sa barangay hall? Ako, kine-question nyo na.
Para ko niloloko mo eh. Alam mo pa, tumbaga uno ko eh. Ay, siyempre, alam mo na pasikot-sikot dito.
Oo. Hindi ho.
Ah, hindi. Ang lumabas ka ng kalsada. Tapos may sa paloob.
Okay po.
Yun, doon sa pasilangan. May sa ilalim ng tabi ng gasolina.
Ah, so, dire-diretso na po, inay, din eh.
Oo, oo.
Okay po.
Tapos, liliko ka ng, pagdating dito sa labasan, liliko ka ng paila sa may gasolinahan, pasilangan ka.
Opo. Okay po. Thank you po, inay. God bless po.
Ah, sige. Akala ko ako niloloko mo.
Hindi, kalinaw naman ang tanong ko eh. <laughs> Na-question pa. <laughs> Mas maganda yung rutang to. Mas maganda. Napasarap pa. Napagbintangan lang ng lolo ko. <laughs> Ano kayo? Ay, aray, tanda ako, aray. Di na tayo nagpunta doon sa puntang kanda. O, Tampurok 7. Tanda ko na, aray. Oh, di na tayo may asong. Oh, Purok 3 na. Thank you, Lord. Sarap ng loop natin na yun.